Dear Doctor Love, magandang gabi po sa inyo at sa lahat ng sumusubaybay sa inyong programa. Isa rin po ako sa masugid ninyong tagapakinig. Ako po si Jericho, trenta'y tres anyos, mula po sa Cavite. Doctor Love, nitong nakaraang linggo, nag-propose po ako sa long-time girlfriend ko. Happy naman po ako at she said yes. Dumoble rin po ang saya ko nang magbigay basbas ang mga magulang niya sa plano namin. Nito naman pong nakaraan lang, isang family dinner, yung family ko tsaka family niya, napag-usapan na nga po ang kasal. Sa totoo lang po, wala pa po akong ideya sa mga set-up, et cetera. Kaya naman, iniisip kong talagang makakatulong ang naging family dinner. Pero nagkamali ako, Doctor Love. Para kasing nagkaroon pa ng tensyon nung mapag-usapan ang aming kasal. Ang una ko pong naisip ay ang budget. Meron naman po akong nakatabi para dyan, kaya nga po nag-propose na po ako na, ng, ng kasal. Ang problema ko, hindi ko po na-foresee na engrande naman po pala ang gusto ng pamilya niya. Ang akin po ay mapakasalan siya sa simbahan at magkaroon ng kaunting salo-salo. Pero ang sa kanila, napakarami pong sinabi mula sa event place, gaya ng dagat. Maganda raw po yun, ang pagbibigay ng service para sa lahat ng dadalo. Mga mamahalin at matatayog na cakes. At ang catering na grabe naman po talaga ang presyo. Kung magiging tapat ako, kaya naman po. Pero hindi po ako pabor sa ganoon dahil, hindi dahil ayokong mabawasan ng medyo malaking pera. Ang akin po ay iniisip ko lamang ano na lang po ang mangyayari pagkatapos ng kasal. Back to zero kami. Start uli ng ipon. E paano na lang po kung agaran siyang magbuntis? Tingin ko po kasi, sapat na ang simple at pagbigyan ng kaunting hiling ng mapapangasawa ko pagdating sa damit niya at mga setups. Pero yung gusto ng pamilya niya, disagree po ako. Hindi praktikal sa panahon ngayon. Ipinaliwanag ko po ito, katulong ang mga magulang ko at sinabi ko pong hindi po ba mas maganda kung ang masisecure ko ay ang future ng anak niyo kaysa isecure ko ang mamahaling yan para lang sa isang, isang event. Ang sabi naman nila, Minsan lang daw magaganap ang kasal sa isang tao, kaya naman dapat lang na hindi ito basta-basta at talagang dapat todo bigay. Medyo malungkot ako sa bagay na ito, Doctor Love. Kahit ano pong paliwanag namin ng pamilya ko ay para bang sarado ang isip nila. Ang girlfriend ko naman po, ramdam ko na iipit na siya sa sitwasyong ito. Tahimik na lamang po siya, malungkot ang mukha niya nung mga oras na yon. Sa dulo, para bang pinupunto na nila na magsabi na lamang daw ako kung hindi ko kaya, hindi na ako nakasagot dito. Matapos po ang gabing yon, humingi ng pasensya ang girlfriend ko sa akin pero wala po siyang sinabi na huwag kong sundin ang mga magulang niya. Ngayon, hindi ko po alam ang gagawin ko. Sabi, sasabihin ko po ba sa girlfriend ko na dapat kami ang masunod? Paano po kung magalit siya sa akin? O di kaya naman, magalit ang magulang niya at bawiin ang basbas sa amin na magpakasal. Ano po ba ang pwede kong gawin o sabihin sa usaping ito? Gumagalang, Jericho. Maraming salamat, Jericho. Nako, Jericho, ipagpasalamat mo na hindi ako naging tatay mo. Kasi kung ako ang naging tatay mo, butata na, doon pa lang sa gabing yun, butata na ang mga magiging biyanan mo. Siguro, itong magiging biyanan mo, hindi katulad ko na ipinanganak na mayaman. <laughs> Ano, talagang sobra ang pangarap nila. Hindi ko alam kung pwede ba nilang sagutin yung mga event-event na yan kung hindi mo kaya. Actually, hanga ako sa'yo. Ah, dahil may pera ka namang naipon. At tama ang takbo ng isipan mo na isecure mo ang kinabukasan ng pamilya mo. Lalo na ang asawa mo na very soon ay magdadalang tao pagkatapos ng kasal. Di ba? Isang malaking katangahan ng mga magiging biyanan mo, pakita mo, pakausap mo sa akin yung mga biyanan mo pag hindi nagising yun sa katotohanan eh. Kung ang apelyido nila ay Rojas, Zobel, Ayala, C, no? Ah, uh, uh, ano pa ba? Kung yun ang kanilang apelyido, Marcos, ayan, no?
Kung sila ay ganyan ang apelyido, eh sila nang sumagot. Hindi ba maganda? Hindi ba maganda na sabihin nila, pwede ba, Jericho, magpo-propose kami dahil ito'y minsan lang mangyari. Gusto sana, gusto sana namin eh, yung hindi malilimutan. Pwede bang kami na lamang ang gumastos sa reception? Yan. Kami na lamang ang gumastos sa reception at kung ano man pera ang naipon mo, ilaan mo na lamang yan para doon sa panganganak ng aming anak. Di ba? Kung gusto mo, eh, ang plano ko sana, ipakasal kayo sa Manila Cathedral at si Pope Francis ang aanyayahan natin na magkasal sa inyo. Di ba? Ililipad natin sa Alitalia Airlines si Pope Francis papunta rito sa Pilipinas para ikasal kayo. Pagkatapos ang reception, eh dahil gusto namin talagang yung ano, yung hindi malilimutan, ang reception eh dalhin natin sa Malacanang. Di ba? Ako na makikiusap kay Presidente na kung pupwede doon sa kanyang tanggapan gawin ang reception. At ang magiging panauhin natin, lahat ng pinakamayaman sa Pilipinas kasama si Brother Jun Banaag. Hindi pwedeng maiwan si Brother Jun Banaag. Di ba? Ah, kung ganun sana, okay. Pero kung hindi sila maglalabas at katulad ko silang patay gutom at hampas lupang manggagawa ng Panginoon, nangangarap lang kayo mga ateng. Nangangarap lang kayo, dream on. Kakainis ha? Mabuti hindi ganyan yung mga naging biyanan ko. Eh talagang sasampigahin ko yung biyanan ko lalaki pag ganyan siya. <laughs> Di ba? Sang-ayon ako sa iyo. Okay. Himayin natin itong bagay na ito. Natatakot ka na baka iatras ang pagbabasbas ng magiging biyanan mong hilaw sa'yo. Walang kwenta yan kahit iatras niya ang basbas niya, nabasbasan na kayo eh. O ano pang iatras niya? Ano? Hindi, hindi ganun yan. Hindi ganun yan. Ang mahalaga niyan, maipaliwanag mo sa iyong mapapangasawa na ito ang plano ko at inaasahan kong igagalang mo ang desisyon ko sapagkat naniniwala ka na tama ang aking desisyon. Hindi natin itatapon ang perang inipon ko para lang makapagpakain tayo ng maraming maraming tao at magkaroon ka ng cake na ubod ng taas kasing taas ng Eiffel Tower.
Ano? At pagkatapos ay, you know, <laughs> maidadaos natin ang kasal. Ang mahalaga, matanggap natin ang basbas ng Diyos sa ating kasal, ang sakramento ng matrimonyo, para maging banal ang ating pagsasama. Yung mga matatayog na cake na yan, yung mga catering service na mga grabe at mga engranding event place na may, may event place pa sa tabi ng dagat, hamong malunod na mga magulang mo dyan, kunehong yan. Kakainis eh. Kumukulo dugo ko ah. Pakainin mo kaya ng ulo ng baboy yung biyanan mong lalaki. <laughs> Buo, ha? <laughs> Kakainis eh. <laughs> O, eh ano? O, pinapatay na yung baboy ngayon. <laughs> Mamaya iluluto na yan. Kakainis. Hindi po ganyan. Talagang may diferensya sa utak itong mga biyanan mo at ubod ng yayabang. Kasi hindi sila kasing yaman ni Brother John na isinilang na may kutsarang ginto sa ilong. <laughs> Nasasabik silang matawag silang mayaman. Kami, sanay na kami na matawag na mayaman. Minsan nga mayabang pa eh. Well, masabi ko lang sa'yo, Jericho, you are thirty-three years old, you are of age, and the decision should come from you. Kung ayaw nila, bahala sila sa buhay nila. Tanungin mo ang misis mo, ang magiging mapapangasawa mo, ang iyong fiancé. Kung sasama siya sa kagaguhan ng kanyang mga magulang, let it be. Sige, sumama ka sa kanila. Walang kasalang magaganap. Dahil hindi ko rin gugustuhin magkaroon ng asawa na sunod-sunuran sa kanyang mga magulang kahit mali ang desisyon. At kung papalag ang mga biyanan mong hilaw, dalhin mo rito sa stasyon at iharap mo sa akin, magkikita-kita tayo sa pes to pes. Pes to pes. <laughs> Sana'y natulungan ka ng palatuntunan ito. As always, Doctor Love.